Ang pagdaong. Hindi ba yan ang laging inaabangan mo? Sa biyahe ng buhay, iisang daungan ang inaabangan at inaasam-asam mo. Ito ang dulo at katuparan ng mga pangarap mo. Ang bunga ng lahat ng pagsisikap mo. Kaganapan ng hinangad at pinangako mo sa sarili mo. Ito ang mga sandaling iyong hinihintay. Kapiling ang mga mahal mo sa buhay. Dito sa sarili mong bahay.
This P T C community is ideal for them because it enables them to really own a property with a title, with their names on it.
Sa totoong buhay, ang pagdaong, ang ibig sabihin nun ay yung retirement. Pero mas maganda kung magre-retire ka sa sarili mong bahay.
For seafarers, it's a good place to go home to. They're always going out of the country, staying abroad for long periods of time, and going back to their homes or to their houses provides them an anchor and the stability which working abroad does not provide for them.
Sa mahabang pagpalaot sa buhay. Ito ang katuparan na matagal mo nang hinihintay.
Dahil sa oras ng iyong pagbalik mula sa paglaot, dadaong ka sa sarili mong bahay.
Good night, Mom. Good night, Dad.
Good night, kids!
Bahay mo, daungan mo.